Tunghayan natin ang pangyayari dito sa lugar namin mga idol. So ito po yung nangyayari sa lugar natin. Ay talagang matindi ang init at napakatagal ang init na hindi nagkaroon ng ulan. Kaya makikita natin na talagang bitak na bitak yung lupa. So kung titingnan natin mga idol, makakasya yung ano ko, apat na daliri ko sa mga bitak ng lupa. Katulad nito. Yan. So talagang napakatindi talaga ang init at napakatagal po ang init dito. Kaya po na uh, ganito po ang nangyari sa uh, lupa dito sa Masbate mga idol, kung saan uh, uh, dito po yung farm natin. So pero hindi naman lahat ng portion ng uh, sa lugar na ito sa Masbate uh, ganito po ang nangyari. Pero dito sa amin kasi malapit po mga, ang dagat mga idol. Kaya ang nangyayari sa ano sa taniman natin ay talagang uh, bitak na bitak yung lupa ito mga idol. So makikita natin sa paligid yung talong natin na mamatay na sa sobrang init. So ganito kasi ang mangyayari kapag ang init mga idol ay masyado ng matagal at hindi nagkakaroon ng ulan. E, iba kasing lupa dito mga idol sa lugar na ito kasi kapag uh, sa sobrang init ay talagang tutuyo-tutuyo siya, at darating naman ang ulan ay matinding ano uh, buhaghag at masyadong uh, maputik at uh, kapag inaapakan mo ito masyadong madulas na parang asaite yung lupa dito. So ganito po ang nangyayari sa lupain natin ng ating uh, tinataniman ng mga gulay mga idol. Kaya ang tanim natin ay namamatay sa sobrang uh, tuyo ng lupa. Ayun po mga idol, no? So doon sa bandang itaas, oh, makikita natin na mayroon na mumula doon. Uh, yung kulay pula na yan ay ang sili nating labuyo. So ang siling labuyo ay natatamaan ng matinding init, kaya tuyo na yung lupa na uh, nasa puno niya, kaya wala siyang masipsip na tubig, kaya lahat ay namamatay. Oh. Uh, doon banda, oh, yun mga idol, oh. Yun, yung dito doon na banda ay yung kulay pula, yun talaga ang tinatamaan ng may init at namamatay. So dito uh, i-reveal lang natin yung mga pangyayari sa lugar natin mga idol. Yun, oh. Talagang malaki yung mga butas ng mga lupa sa matinding init. At kahit susukatin na pa natin mga idol ang lalim nito, no? Yan, makikita natin kahit na may mga damo, yun makikita natin na ma talagang bitak yung lupa. So dito kasi nilinisan ko. Ayan mga idol, oh. Yan, yan. Yan. So talagang halos lahat mga idol yung ano, siguro I think yung lalim nito ay aabot siya sa mga uh, uh, dalawang feet yung ano niya, no? Dalawang p yung lalim ng naaabot sa pagbitak ng lupa sa matinding init. So minsan nga eh, pag inaapakan mong ibang portion ay uh, gumagalaw yung lahat-lahat. So ganyan po ang nangyari. So hanggat dito mga idol, oh. Yan, oh, halos lahat-lahat yun nabibitak lupa dito. Yan. Kaya ang tanim natin mga idol ay talagang namamatay sa sobra pong matinding init. Yan. So kahit uh, marami ka pang ano tubig na pangdilig, kapag uh, ang ulan po ay mawawala sa ating uh, lugar kung saan tayo nagtatanim ng gulay, hindi po tayo makasustain kung didilig lang tayo ng uh, artificial water. So ang kailangan ng tanim mga idol ay hindi po artificial water, no? So kung kinakailangan lang ng artificial water, pero kung sa habang panahon ay napakatindi po ang init, so hindi po mapupunan ang pangailangan ng ating tanim kapag artificial water lang. So kailangan din ang uh, kisabay sa panahon. Ito po, so napakalaki po yung mga butas, no? Butas ng lupa. Halos makakasya yung uh, ano ko, yung buong kamay ko sa bitak niya. So ganyan po ang nangyayari dito sa uh, ating pananim mga idol. So napapatay yon sa sobrang matinding init. So dito tayo, update tayo sa siling labuyo na pinapakita ko sa inyo mga idol na namamatay sa init, no? Ayun mga idol, oh. Yan. Kasi dito uh, masyado ng tuyo at ang lupa, pero hindi naman padandahan lang yung pagpatay ng sili mga idol. Yan. Pero padandahan lang. Yan, oh. Yan. Eh medyo maano kasing liwanag ng araw, hindi masyado makita. So survey ko kayo dito mga idol. You know. So ganyan po ang nangyari sa lupain. Yo.
So, so makikita natin na sa puno ng sili ay wala na talagang uh, uh, basa na lupa. So mati, uh, masyado siyang tuyo. Oh, yun oh. Yun mga idol. Yan. Talagang halos bitak yung lupa dito mga idol, oh. Hanggat sa puno ng sili. Yan. Yun oh. Yan. Yan. So wala talagang tubig na makukuha yung tanim kapag ganito ang mangyari mga idol. So alam natin sa pagtatanim mga idol ay uh, mayroong season, in season and off season. So ito talaga ang uh, disadvantage ng pagtatanim ng mga payo ko lang sa mga sa kapwa nating mga farmers, no. So mayroong tinatawag na in season at off season yung pagtatanim. So kailangan tayo na uh, mag-ipon tayo habang mayroon tayong uh, hinaharvest na tanim. Kaya pagdating sa off season mga idol ay ganito pong mangyari sa tanim natin. Yung tatamaan tayo sa matinding init o kaya matinding ulan, no? So magkakaroon ng stress or uh, pamamatay ng ating tanim at hindi tayo makapag-produce ng mga gulay. So kailangan may extra income tayo or may matatago tayo para po na may makunan tayo sa ating pangangailangan kung wala na tayong gulay. So kung hindi ka nagtabi ng uh, kita mo na sa time na mayroon ka pang maraming income dito sa pagtatanim, so pagdating ng panahon na hindi na tayo nakapag-harvest kasi namamatay yung mga tinatanim nating gulay, hindi tayo makapag-produce kasi wala na pong ulan. Kaya doon po ay mangangalap tayo ng ating uh, uh, pangangailangan kung saan natin kukunin ang araw, pang araw-araw natin. So kailangan tayo na magdesisyon ng maigi habang mayroon pa tayong income mga idol. Kasi yun po ay nire-reveal ko dito sa inyo, uh, hindi po lahat ng panahon ay tayo ay swerte sa pagtatanim. Uh, pero pag gumanti naman ang panahon mga idol, pag gumanti naman sa atin, doon naman tayo babawi. Ayun po mga idol, oh.
Yan, yan. Parang mga, kumbaga, parang ugat ng ano katawan ng tao yung mga bitak ng lupa dito sa labuyuan, no? So may mga tanim na labuyo hindi na nakapag-produce ng maraming bunga at maliit pa lang nahinog na at hindi siya nakapag-produce ng mga bulaklak dahil po sa hindi na po nagkakaroon ng tubig ang kanyang mga gam, uh, mga ugat. So ganyan po ang nangyari dito. So lahat na po halos na mamatay. Ayun. So we are waiting to uh, in season na uh, kung uulan na po ay babalik na po ang magandang tiyempo at uh, or panahon. So saka na tayo magtanim ulit mga idol, no? So ang gagawin natin kung ganito yung panahon ay tag-init, no? So we are going to preparing our land, no, sa uh, para po sa susunod na pagtatanim. Doon naman tayo babawi mga idol. Ayun lang po mga idol ang masasabi ko sa uh, araw na ito. At salamat po sa inyong panonood at God bless.